Hi guys, so for this video, tuturuan ko kayo kung paano mapabilis yung monetization ng Facebook account ninyo or yung Facebook page ninyo. Pero syempre bago yun, thank you sa mga nag-view sa mga reels ko, sa mga videos ko, and sa mga live stream ko. Yan, so most especially yung live stream ko, malaking hatak yun sa views ko. Imagine, uh, during live streaming ko, wala kang makikitang masyadong views. Pero, uh, count ka lang ng mga ilang araw, one to two days, three days, uh, lalabas at lalabas yan sa timeline ng mga Facebook friends mo. So, karamihan sa kanila matitempt yan. I-click nila yung video mo, manunood ng kahit one minute lang, that's counted na kasi yun as uh, minutes view sa monetization requirement. So yun na nga, no? Huwag na natin patagalin pa. So yun nga, nagulat ako, before kasi, nine thousand lang yung uh, minutes of views ng monetization ko. Chinek ko yung monetization tools ko. Pero, nung nag-livestream ako ng tuloy-tuloy, siguro mga four days yon or five days, nag-Dota lang ako, naglaro lang ako, nagtry lang ako mag-live ng Dota. Then, araw-araw, minomonitor ko yung views ko. Nadadagdagan siya, almost five hundred. Pero ang, lang, ang nare-reach na person lang niya is nasa one hundred lang, ganun. Hindi pala yun yung basihan. Ang basihan ng Facebook doon, yung, yung minutes, kung ilang, siguro sa one hundred na yun, kung matagal ka na niyang pinanood, that is counted. So, yun nga, malaking impact yun sa requirement ng monetization. So, kanina lang, August third, August fourteenth, yun, chinek ko yung Facebook monetization ko. Bigla na siyang may setup at may notification na, na ako na pwede na daw ako mag-earn using uh, monetization tools, and yun nga, uh, makakapag-add uh, na sila ng advertisement sa mga stream ko and reels ko. So, sa reels ko, nagtataka ko wala akong ads on reels. Hindi ko pa kasi kabisado. Pero yun, magpo-focus tayo sa live stream. Siguro, alamin muna natin. So, yun lang guys. So, maraming salamat ulit sa mga nag-view sa akin. So, if you, so if you like this video, don't forget to like, share, and paki-follow na rin yung uh, Facebook ko. Thank you so much. Goodbye. Good night.